Hello mga kasari, another day, another voice over. Tindahan Serye Episode six. Kini karon nga video ako mong tagaan og mga tips and ideas kung unsaon ninyo pag-display sa inyong tindahan aron effective siya sa inyong mga customer. Ang una, dapat mag-shopping mo or mag-check out mo sa akong yellow basket sa mga hook ug mga basket nga naa sa atong tindahan karon nga inyong nakita. Kay kana makatabang na sa atong tindahan para mahimong organized. Kay once og ang tindahan mas organized, mas daghang customer ang ma-attract. Once og daghang mga customer, idi daghan tag kita, daghan tag kwarta, buhi gihapon ta. Ang pagpahiluna na sa mga display namo guys kay by category. Kay once og na-category na, di syempre dali ra makita ang mga pang-display. Aron dali ra matud-an sa magtindera sa inyong tindahan or kinsa may makabantay sa inyong sari-sari store. Ug labi na sa mga customer nga mamalit o gusto mo tan-aw. Aminin mga kasari, lami jud mo bantay tindahan, labi na og organize. Labi na mga kasari og daghang display ang inyong tindahan. Kining sunod nga video mga kasari, akong ipatan-aw ninyo kung unsay gamit sa atong mga hook. Diha, di ba? Arang ka nice tan-awon ug dili ra pa pang organized na ang gamit ana. Pero mas ma-prioritize nimo ang in and out. First in, first out, di ba? Dapat mga kasari, naa pod mo'y basket nga pwede natong butangan sa atong mga noodles o mga brown sugar o white sugar. Kay mao na sila mga products nga dali ra mamangon. So, i-check out nyo na sa atong yellow basket. Dapat mga kasari, naa pod tay mga non-fast moving products. For example, mga blade, uh, cotton balls, or unsa pa na diha mga non-fast moving products. Kay in case na mangita mga customer na kay kahatag, di ba? Kining sunod nga video mga kasari, dili na ko mag voice over ani kay gusto mo na akong ipatan-aw ra or i-tour sa atong gamay nga tindahan.